So sobrang dami. Parang ito na yata yung pinaka-last na pila kasi wala na doon, na-escortan na po. Ang dami nag-escort sa mga tao, yan. Siksikan na po ang mga tao dito sa may bandang Ulas. So, ang dami po nila. Gustong mag-abil ng pahalipay. So kanya-kanya po dito na side sa yan, andito na tayo sa Central Park. So ayan, no. May makikita na tayo ditong mga tangke dito sa simbahan, malapit sa simbahan, no? Our Lady of Our Lourdes. Nandito yung maraming tao. So makikita nyo yung mga tao rito is may mga bit-bit, mga pahalipay, no? Taon-taon po kasi yan si former president ng mga pamilyang Duterte is nagmimigay po ng pahalipay sa lahat. So ayan po, dito haba ang pila. Maglalakad lang po. So dito po ito sa Central Park, no, area. So marami po ang auxiliary. So tingnan niyo po ang ano. So haba. Kahapon pa po yung iba, maaga rito, kahapon po ng hapon. So ito pong update na ngayon is tuloy-tuloy pa rin po ang pamimigay ng mga, ayan, ganyan. Yung ganyan, no, yung mga pahalipay, pamaskong handog po sa ating former president po dito sa may Davao City. So nagsimula po ang pila dito sa lugar ng Central Park dito sa may Bangkal. So ayan po, makikita na po natin. Dagsaan pa rin po ang tao, no? So naglalakad. Ayan po. Yung iba may dala-dala pa ang bata, yung iba, oh.
So ganun po ang sitwasyon natin ngayon, December 25 dito po sa Davao City. Taon-taon po ito namimigay ng pamaskong handog si former president dyan sa kanilang pamamahay po mismo. So ito po, nandito po yung pila is dito po. So dami pa rin pong tao. Yung iba dito sa gilid is nakakuha na po sila. Papahinga na. So ayan po yung pila dito. Malapit na po sa highway ng Bangkal area, oh. Ang dami. Ang dami po nila. Gustong mag-abil ng pahalipay. So kanya-kanya po dito na side sa kanan, kanya-kanya na pong bit-bit. So ayan po. So ikot po tayo. So ayan, happy happy. Ay, kanasa nagpila, boss? Kanasa mo nagpila? Ah, gani karon? Kadlawon? Ah, kadlawon daw sila. Kadlawon mo nagpila? At least nga nana, nakakuha gyud. Daghan pa yung tao. So ayan, ang dito na linya is palabas. Nakakuha na po sila ng ano. So balikan mo natin para may update tayo. Balik tayo, no? Palabas muna tayo tapos balik. So Ayan, no? Dito po nagsimula. So titingnan po natin kung saan.
Ayaw lang magpanagan, kay mga dusmo ko diha.
Ayan. Oh, ayan dito. Ito na po yung area, lugar na Bangkal, no? So grabe dito. So yan po yung update natin dito, no, na area. So babalik po tayo. Yan, matraffic na po. Gawa ng daming nag-aabil ng pahalipay. Pamaskong handog sa ating former president. Yan. Titingnan po natin ang linya. So yan, haba na po. Yan po. Mula rito ang linya sa araw na ito, December 25, nandito pa. So titingnan po natin kung hanggang saan itong dulo nitong linya po. Ang dami ng mga auxiliaryo. So babalik po tayo, babalik. And then ito po, may linya po dito. So ang dami. Ito po yung papasok ng Royal Valley dito sa kaliwa. So dami na po talaga. So ayan o. Ang dami nag-escort sa mga tao. Ayan. Siksikan na po ang mga tao dito sa may bandang Ulas. So ginaguide po sila ng mga auxiliary kasi dami na po. Sa ganitong oras, alas 11 na po. December 25, oh, ayan, grabe, dami. Oh, titingnan po natin kung hanggang saan ito. Oh, hanggang saan ang dulo ng pila nito. So, tiis-tiis lang po. Sana mabigyan po lahat. Sa sobrang dami ng tao. Ayan, oh. So, matraffic na po rito.
Yan, iikot po tayo dito. So nandito po sa Olas. So umikot lang po tayo para masundan po natin yung pila doon. Okay, maraming mga kapulisan po, mga auxiliary. Yan po. So ayan, babalik po tayo doon sa may pila, sa may Central Park. So ang layo po. So ito po ang update natin, daming tao pa rin. So dito nagsimula. Dito po nagsimula ang pila. Ayan o. Dito mapansin nyo, ang dami ng kalat na basura. Kasi mga tao sobrang dagsa po. So ito. So dito i-ano po natin ang ano ng pila ng mga tao. So dito po nagsimula oh, ang pila. Ayan. Ito po yung pinakapila, pinakadulo. Ayan. Papunta na po ito ng Central Park doon sa pamimigay ng pamaskong handog. Dami nila oh. So paspas man ang kuan, ang pila. So simula doon sa may tulay, malapit sa may tulay ito. Ayan po. Ayan. So grabe, dami oh. Oh.
So tuloy-tuloy po ang pila, ayan, paspas man. So mahirap na magbaba ng pasahero ang bus kasi ginagamit na po ang tabi ng daan sa pila. So ayan o. So sobrang dami. Parang ito na yata yung pinaka-last na pila kasi wala na doon. Na-escortan na po ng mga auxiliary police. Sana mabigyan po lahat, no? Kasi kahapon pa po yung iba, hapon is nagpipila na po yung iba. Ayan. So paspas man pero maundang ni dito ang pila kay dito. Siguro toll dalawang lane na lang po ang kuan. So dito na po ito sa may Seventh Day Adventist na hospital, no? So tanghaling tapat na po. Mag alas 12 na. So ayan, ito na yung pila. Grabe na mga tao na. Oh. So ito po ay pamaskong handog, namimigay po taon-taon po dito sa pamilyang Duterte. So ayan. Dito naman puro na auxiliary police. Police auxiliary, no. Sila na po ang nag-guide para maiwasan ang tulakan ng mga tao, no.
Unsa concern ninyo niya, sir? Ha? Ha? Wala na dito? Pero naman mo diha. Oh, wala na.
So dito tayo, oh. Dito ang kanto ng Central Park. So dito sila may screen po, no. So grabe, saya. So tiis-tiis lang para mabigyan, no. So haba ang lakarin nila. Habang-haba. Simula doon sa may tulay, sa may Ulas ang naabutan natin ngayon.
Saka mayroon namang nakaantabay na ambulansya kung sakali mayroong kukulaps. So may ambulansya po dito. So ayan, no. Tiis-tiis lang po. Talagang yung pamilyang Duterte talaga ay tumutulong taon-taon po, namimigay. So sobrang dami niyan. Oh, sobrang dami niyan, no. So ito mga kababayan po natin ngayon is talaga hindi po ito lahat taga Davao na. Sa ibang probinsya din po itong iba. Ayan, no. So dito na po yung kanto, pinakakanto po. Oh. Yan, dito may mga sundalo na, marami ng sundalo rito. Yan. So dito, paliko sila dito, no. Ayan. So yan na, papunta po yan doon sa loob na. Haba pa yan, malayo pa yan dyan. Mula rito. Malayo pa. Sir, kano sa hantod kutob ni sir ang kuan, panghatag. Ah, hantod mo. Oh, murag last naman to dito. Tumoy.
Dagdagan pa dito.
Di paana na sila. Wala naman dito sa may kuan, Kanto Royal Valley, wala na. Oo. Gamay na lang. <laughs> Grabe, lipay kay mga tao ba. Oo. Oo. Yan. Kana lang atong update. Yan lang pong update natin. So, grabe, palipay sa